May nabuhay na po ng pangalawang beses, uwian na tayo. <laughs> Ang point ko, minsan lang tayo mabuhay, at least sa isang buhay natin, may iwan tayong magandang bagay na maalala tayo ng mga sumusunod na inyo.
Mga kaigsunan nata dire sa Daplin gyud mismo sa suba sa Cagayan de Oro, no. Kauban nata ato mga kaigsunan dire sa Pump House, Balulang, Cagayan de Oro City. Gipanguluhan ni Dato Mapahiluna Ernie Agsimon nga mao pod ang nag-lead nila dire. Og kini mga tawhana nagkinahanglan sa atong PNP nga ang presensya sa atong PNP kanunay makita sa area aron ma-prevent nato ang mga drug addict, drug pusher, drug user ug uban pang mga kriminal na posibleng motago sa lugar tungod kay daghan kay mga tao dire. Then ang exit point nila is kining suba nga dako nga pwede nilang languyon nga maglisod ang atong PNP. Samantala kung sila ang motabang sa atong PNP, dili ta maglisod kay sila mismo nakaila sa ilang area. So maunang ato aning buhaton kauban ni Police Colonel Virgilio R. Boyna, ang chief sa RPCADU Region 10, kauban usab sa Police Station 4 nga gipanguluhan ni Police Major Mantala. Og siyempre ni Police Executive Master Sergeant Silaras, ha, kauban pud nato dinhi aron nga mapahigayon sa maayong komunikasyon sa atong katawhan ug may mo nato silang higala ug ang atong katawan dili mahadlok sa atong pulis sa pagduol. So mao ni atong tuyo, dili lang kini nga lugar kundi nagkalain-lain nga lugar kung asa ta moabot. Kauban ni Police Colonel Virgilio Boyna, isa sa snappy nato nga leader sa atong kapulisan sa National Support Unit gikan mismo sa Campo Crame nga naa diri na assign sa Regional Police Community Affairs and Development Unit Region 10. So guys, uban nimi sa amo ipahigayon nga meeting, pahigayon nga forum, ma-organize nato ang atong katawhan, atong hanyon ang atong katawhan, nga tabangan ang atong kapulisan aron nga safety ang ilang mga anak gikan sa kamot sa mga kriminal o sa mga dili maayong elemento nga naa nakapalibot sa atong lugar. So mao na ang tinguha sa atong kapulisan. Kailangan ang komunikasyon, ang pakiglambigit sa katawhan, sa trabaho, mandato sa atong kapulisan. Tara, uban nimi.
Mensaheng makakadurog sa puso at makapagbigay lakas sa mga kababayan nakikinig sa programang ginawa ng ating RPCADU Region 10 para sa mga mamamayang Pilipino. Kasama ang Police Station 4 Carmen.
Kung may nabuhay na po ng pangalawang beses, uwian na tayo. <laughs> Minsan lang tayo mabuhay, at least sa isang buhay natin, may iwan tayong magandang bagay na maalala tayo ng mga sumusunod na inyo. Ah, si Dato Ernie. Ah, siya yung nagpatahimik ng lugar. Siya yung nagbigay ng, dahil sa kanyang kakugihan, paningkamot, naging peaceful ang among city.
Mamatay man tayo, ang pangalan ni Dato Ernie at iyang mga leader mananatili sa mga isipan ng mga susunod. Lalo na sa mga kampanya natin na laban sa kriminalidad, search and rescue, disaster response, sa droga, iba-iba pang klaseng problema ng ating komunidad na pwede nating solusyonan, mapagtulong-tulungan. Kasi actually, hindi naman kami talaga ganun kalakas kung walang suporta mo, Dato Ernie.
Matapos marinig nila ang mensahe ni Police Colonel Boyna, sila po ay umasa na ito po ay mas lalo pang mapaigting ang ugnayan ng komunidad at ng kapulisan. Malaki ang papasalamat sa komunidad ng Pump House, Barangay Balulang, Cagayan de Oro City sa suporta at ipinakitang tunay na malasakit para sa mga kababayan galing sa ating kapulisan sa Cagayan de Oro City Police Office, particular na sa Police Station 4 Carmen na pinamunuan ni Police Major Mario Mantala na sinuportahan ni Police Colonel Virgilio R. Buina, ang hepe ng Regional Police Community Affairs and Development Unit ng Region 10, na ito po ang unit support galing sa Campo Crame to amplify the information dissemination and community education, community engagement at iba pang programang makakatulong para sa mga kababayan na malaman nila kung ano ang mandato ng ating kapulisan at kung ano ang responsibilidad ng komunidad para magiging epektibo ang trabaho ng inyong kapulisan. Dahil ang gusto ng pulis, ligtas ang taong bayan.